For today's ganap nga ay magte-take ako ng inburgering exam. So, i-required nga yun sa mga gaya ko na gusto mag-stay dito sa Netherlands, may partner o may spouse na Dutch or under ng M V V visa. May mga ibang nationality naman na hindi na nire-required na mag-take noon tulad ng Amerika. Hindi ko lang sure sa mga ibang lahi. At uh, may mga allotted years lamang po na ibinibigay para maipasa ang inburgering. At kapag hindi mo nga ito naipasa, ay magkakaroon ka ng multa. Depende po iyon. Once naman na naipasa mo yung uh, inburgering within three years, pwede ka naman mag-apply ng Dutch passport. Yun nga lang, kailangan mo i-give up ang pagka-Filipino mo. Pero don't worry, may naririnig din ako after five years daw, pwede ka na mag-dual. Pero based doon sa ni-research ko sa Google, possible naman talaga siya. Especially kapag kasal ka sa Dutch. So, yun nga guys, at nandito na nga ako sa lugar kung saan ako mag-exam. Libre po yung coffee dito, unlimited. Yes, syempre hindi tayo pwedeng uminom ng uminom ng coffee. Baka mamaya wala na tayong maisagot kasi puro kaba na yung nasa uh, dibdib natin no kakainom ng uh, coffee. So, yun nga guys, ako pa lang ang una dyan at wala pa nga yung ibang examiner. Dahil nga dyan sa mga oras na yan guys, ay nag-iisip talaga ako na sana nawa naman talaga ay maipasa ko to. So, six points po ang pinakapasado. So, syempre, the highest is ten. So, doon na lang tayo sa six, di ba? So, bonus na lang kung maka ten. So, yun lamang. Bye-bye!